Nais lang po nating bigyang liwanag itong pahayag ng Department of Energy na ang pagbibigay daw ng subsidiya sa kuryente ay imposible dahil sa aabot po ito sa 600 bilyon kada taon. Ang tanong, imposible nga ba o ayaw lang talagang gawin? Hindi maikakaila na ang gobyerno ay may kasalukuyang programa ng subsidiya tulad ng 4Ps, ng ayuda at ng fuel subsidies sa mga tsuper ng pampasaherong sasakyan. Patunay na kaya ng gobyerno na ipagkaloob ang subsidiya kung gugustuhin. Ang subsidiyang ito ay hindi po limos. Ito ay isang karapatan, lalo na ngayong patuloy tayong naghihirap sa taas ng presyo ng kuryente. Alam niyo rin po ba na sa kasalukuyang rate structure ng Meralco, mas mataas po ang binabayaran ng mga residential customers kumpara sa malalaking negosyo? Ibig sabihin nito, ang mga simpleng mamamayan ang nagsosubsidize sa industrial at commercial customers ng Meralco. Kung sino pa ang mayayaman, sila pa ang sinisingil ng mababa. Kamakailan po ay inaprubahan ng Energy Regulatory Commission ang refund na 19.9 billion mula sa Meralco. Pero hindi po ito ibabalik ng isang bagsakan dahil sa ibabalik po ito in a staggered manner sa loob ng 36 months at wala pong interest. Pera na natin ito sapagkat ito ay sobrang paniningil. Pero ginagamit ng Meralco sa pamamaraang hindi naman natin alam kung merong benepisyo sa atin habang tayo ay patuloy na nahihirapan sa taas ng presyo ng kuryente. Ang panawagang ito ng NASECORE ay itigil ang sinasabing imposible. Posible po ito kung talagang may malasakit. Ang subsidiya sa kuryente dapat patas sapagkat ang subsidiya ay isang wise investment dahil sa ito po ay nakakalikha ng mga bagong trabaho at makapagbigay ng ginhawa sa bawat tahanan. Panahon na para unahin ang taong bayan.
Huwag kalimutang i-hit ang follow button at mag-subscribe sa channel.